Bitter sa movie nila Paulo Avelino and Kim Chiu, itong si Xian Lim. Nag-iingay muli sa publiko matapos ang magandang tandem at feedback ng My Love Will Make You Disappear. Bakit kaya may mga ganyang tao? Matapos mong saktan ng paulit-ulit, gagawa ng paraan para mapansin ka uli. Sadyang immature ang case ni Xian Lim. Respeto na sa bagong nagpapasaya sa kanya. Maging masaya rin sa bagong journey ngayon ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, singil kasi agad ng karma si Xian. Kaya akala niya kapag iniwan si Kim Chiu ay mananatili yung mga taong nagmamahal sa kanila dati. Siyempre hindi naman biro ang panluloko na yon. Hindi bulag ang mga supporters o fans. Kaya umalis sila at nanatili lang kay Kimi. Take note ha. Kaya lang naman nagkaroon ng maraming fans si Xian Lim dahil kay Kim Chiu. Kasi nga sikat na sikat ito. Alagang-alaga ng management. Sadyang naambunan lang siya ng kasikatan. Because her ex-girlfriend. Tingnan mo ngayon, 'di ba? Nag-movie siya na halos walang pumansin. At kahit nga mall show, dead ma mga tao. Maramdaman niya kung paano iwan ng minamahal. Tapos nung matagumpay o successful ang KimPau sa first ever mall show nila, ng pangatlong beses o tatlong beses sa pelikula, gumagawa na naman para pag-usapan o pag-usapan din. Nasaan ang respeto?